Mr. Jim Paredes, mawalang walang galang na masyado lang ako naapektahan doon sa ginawa mo doon sa bata kanina. Kung ako ba ang makakaharap mo, gagawin mo rin sa akin yun? Sasabihin mo rin sa akin yun? Look at me, look at me? Ilalapit mo rin yung mukha mo sa mukha ko? Nagtatanong lang ako sana wag magkaroon ng pagkakataon na magkaharap tayo. Tapos gawin mo sa akin yun. Alam mo, hindi lahat ng tao kaya mo. Hindi ko lang mapigilan na ng magsalita ngayon. Pasensya ka na, hindi ako kasing galing mo pagdating sa pangalipusta o pagsasalita. Hindi ko, hindi yan ang style ko. Sobra lang ako na doon sa ginawa mo. Kasi, matanda ka na. Pareho tayong matanda na. Showbiz ka. Pareho tayong showbiz. Napaka-pangit. Alam mo, ang lumalabas, ikaw yung duwag. I'm so disappointed. Kasi, kahit na kahit na hindi ko gusto yung gusto mo. Ikagalang pa rin kita eh. Hindi ko maubos maisip na magagawa mo yun. Sana, huwag mo na ulitin. Pero huwag kang mag-alala. Pag tayong dalawa nagkaharap, Hihintayin ko lang kung gagawin mo rin sa akin yon. Ingat ka lang talaga. Kasi hindi lahat ng tao ay may pasensya. Hindi lahat ng tao ay kaya mo. Baka makatapat ka ng isang taong hindi ka sasantuhin. Maraming gustong maghamon sa sa'yo. Sayang. Sayang. Gustong gusto ko pa naman ikaw noon. Kahit hindi tayo magkaibigan. Ang pangit eh. Parang wala kang pinagkatandaan.